Good morning mga kalakay. Happy New Year po sa ating lahat. January 3, 2025. Isang magandang pagkakataon ito. Dahil itong araw na ito ang una naming araw ng pagtitinda mga kalakay. Dahil nagbakasyon kami ng dalawang araw, January 1 saka January 2. Walang tinda mga kalakay. Talagang lahat ay nagpahinga mga kalakay. So ito yung itsura ng ating garahe mga kalakay. Andito yung mga kulong-kulong natin, mga gamit natin na panghatid ng mga pwesto natin. Yung mga panghatid ng business natin. Ito yung mga lalagyan ng mantika, ng mga harina, nandyan lahat. So yan yung tagahatid, apat. Apat na kulong-kulong. Mayroon pang isa doon, naka kuwan lang doon, naka tambay. Tambay lang doon. Bali lima ang kulong-kulong namin ngayon. At ito ngayon mga kalakay ang itsura ng garahe. Ito yung una nating sasakyan, Toyota Hiace Commuter. At ito naman yung nakuha natin noong year 2024 na Ford Ranger Raptor. Ito ngayon yung bago natin kasama mga kalakay. Sports car ni Bunso, Hyundai Genesis Coupe 3.8. Yan. Ayan po mga kalakay. So, dahil sa crowded na itong ating garahe, wala nang space. Talagang masikip na. Eh, kada umaga, ilalabas natin itong kotse para makalabas itong mga service natin sa negosyo. Yan. So, ayan po yung sports car ni Bunso. Ito yung isang susi. Basta dala natin ito, eh, mapapaandar natin ito. Yan, at mabubuksan natin. Yan. So, ilabas na natin. At i-start natin. Cold start.
Ayan, basta may susi ka, eh, mabubuksan mo to. At maaandar mo to. Ayan. Uupo na ako dito sa loob. At tingnan natin yung ating start. Start, yon, ito. Pindutin lang to. Pero kailangan iapakan yung preno. Yan, oh. O, apakan ng ganyan. Tapos <clears throat> pindutin. Yun. Woohoo! Cold start, mga kalakay. Medyo painitin natin ng konti. Tingnan natin yung tambutso, bagong tambutso. Yan. Ito, ganito lang pagitan, oh. Isang dangkal lang, oh, yung pagitan ng sasakyan. Yung Raptor natin. Ayan. Itong susi ay binubulsa ko lang ito. Binubulsa ko lang pagka ako nagda-drive. Parehas sila ng Raptor, mga kalakay. Binubulsa lang. Okay. Yung siyang mga gauge dito, oh. It's 5:41 in the morning. Ayan, nagbibilang na si Kabakat doon sa ating mga manok na marinated. Kailangan ayusin ko muna itong garahe para makalabas yung mga service natin. Ayan. Okay. Ayan, tanggalin natin yung park. Yan. Automatic po siya.
Dahan-dahan lang mga kalakay dahil baka masagi sa baba kasi mababa lang itong kotse na to. Pang city. Ito yung kotse na pang city. Dito lang siya. Dito lang muna siya. Okay. Ayan. Buti na lang mayroong bakanting lote dito sa kabila. Dito muna. Okay, that's it.